Dul, kilaw naman mo ni Dul. Tuway ba? Tuway gilang lang ba na?
Sud-an ni amo sa panihapon.
Ah, sili dul. Dalawa na dul, dul. Sila sa ni Dul. Dul, lamig dul. Bago ka pa dul, pangpahimagas dul.
Fresh from the
Fresh from the farm na ko dul.
Ay.
Ha?
Muka ulan mo pero nag-ice ka.
Ay say Igang lawas kondisyon gurong kondisyon.
Bugnaw. Sana all kondisyon. Mo ni tanan?
Oh.
Katong gaway?
Hmm.
Wala lay ka nagapilong pagong.
Ah, na dulo. Busog kay dul, busog na tuway na to ron dul.
Libre na og sud-an.
Impas na dul.
Solve na ang panihapon mo.
Impits na. Tara dol. Sa hindi pa nakatikim ito, PM lang kayo dito sa akin.
Kay manguha ka.
Punta tayo ng Pispan. Mangunguha tayo.
Masawan, lami na kayo kay halang na kaayo. Wow. Oh, ito. Panihapon namo guys, tuway.